Hello mga Jai! Magpunta tayo sa kermis dito sa amin. Pa- paalis na kami ng mga bata. Oh, ayan. Um, hindi ganun masyadong mainit. And uh, hindi makakasama si Papa Lee pero nagbigay siya ng kwarta sa atin. Panlaro ng mga bata. My God. Ano nangyari sa aking mata? Anyway, so umalis din yung aking mother-in-law kasi nga um, punta siya sa kanyang sister-in-law. So, uh, um, mag-ano siya, mag-help siya. Hindi ko alam kung anong gagawin nila. But anyways, pumunta kami ng Kermis. Guys, para siyang peryaan sa atin ba? Yun. Pero dito, hindi siya nagtatagal. Mga two weeks lang yan, mga jay. Then after two weeks, and uh, ano na, tanggalin na yan dyan. Hindi yan pwede magtagal dyan. So, yun mga jay. See you later, mga jay!
Pagkarating nga namin dito mga Jai, ay nakita nga namin yung kaklase ni Sarah. Pero ngayon mga Jai ay naghiwalay na sila kasi nga um, four years old na yon. So direct into uh, basa school or elementary na yung mga Jai. But anyways, nandito na nga kami ga sa Kermis. Uh, sabi ko nga kanina, equivalent ito parang peryaan sa atin, no? Barrio to barrio. So once a year lang to ginaganap dito sa amin mga Jai. So tuwan-tuwa naman ako kasi naparanas ko kay Sarah yung mga ganito. Hindi man sa Pilipinas, at least dito sa The Netherlands. Napansin ko nga dito sa aking anak, pumiyak ako. <clears throat> Napansin ko nga dito mga Jai sa aking anak ay medyo na-overwhelm siya kasi two years ago mga Jai ay dinala ko na rin siya dito. Syempre hindi niya na yung maalala kasi one and a half years old lang siya that time. So mga Jai, no, na-overwhelm si Sarah. Kumbaga, uh, it's too much for her yung expression. Medyo nahilo-hilo nga ako dyan mga Jai kasi kailangan sumabit. Kasi para alalayan si Sarah, buti na lang tulog ito si Sanaya. But anyways, back to Sarah nga tayo mga Jai. So kapag na-overwhelm siya, hindi niya alam yung gusto niyang gawin. Tulad ng mga Jai, nakatitig lang siya. Parang, parang hindi niya alam kung saan siya pupunta, anong gagawin niya, ganyan. So ako na lang ang nag-i-, uh, nag-i-initiate sa kanya na ganito, ganyan gawin natin, punta tayo sa ganito. So ayan mga Jai. So ang kagandahan nga dito is maraming activity sa mga bata. Ito ay libre, sponsored by Jumbo. Dito yung market na lagi namin pinupuntahan o Winkela o store. So dito guys ay uh, pina-paint ko yung mukha niya. <laughs> Tuwa-tuwa ako dyan. So first time niya yan mga Jai. Sabi ko gawin niyang butterfly. Itong paint sa mukha ng aking bebe Sarah, no? So uh, bukod dyan mga Jai, may mga gamis na libre, inumin para sa mga bata. So uh, syempre nakakain ng aking anak at nakainom na rin siya.
So, ayan nga mga day, almost done na yung painting sa mukha niya. Medyo natatawa-tawa ako dyan. Sabi ko, butterfly ba talaga yung ginawa ni ate? Para man nagmukhang <laughs> panda itong anak ko. <laughs> Sabi ko, anak, para kami maskarang panda. Tawa ko ng tawa dyan mga day. But anyway, sa dito na nga kami. So, um, after nga ma-paint yung mukha niya mga jay is nag-coloring naman kami, no? So, diba, ang ganda lang, ang saya lang mga jay, kahit papaano is, kahit ako bilang mama is nag-enjoy din talaga. And very thankful ako sa bunso ko, yung one, uh, yung aking six months old kasi sobrang bait yung mga jay. Kaya nakakapag-enjoy kami ni Sarah kahit papaano. So, ayan si Sarah kain ng kain ng gummy o may nanlib <laughs> may naglibot tapos binigyan siya. So, yun lamang mga jay. Jay, jay.